Siya. Cucumber, sibuyas, tsaka sili. Lagyan ko siya ng, ayan siya. Yogurt. Yogurt ng lola mo. Tapos asin. Yan, dinner na. Samahan ng tatlong chicken nuggets. Chicken nuggets ba yan?
Chicken strip.
Chicken strips. Dami pala nito.
Pag hindi mo naubos, ibigay mo sa akin. <laughs>
<laughs> Ito, pag wala kayong may ulam, pwede na to. Pero dahil ako'y diet, wala akong kanin. Ito na, tama na to. Yan, cucumber, tsaka sibuyas, tsaka sili. Ayan, pwede na. Lagyan ng konting asin. Pwede na. Kumuha ka nga nito. Marami naman to eh. Hindi ko to kayang ubusin. Lagyan kita dito, oh. Dito, na.
Oo.
Bibigyan ko ang aking videographer. <laughs> Kasi hindi ko to mauubos.
Tama na yan. Pa. May ka, meron pa akong ano doon.
Ah, diba? Ayan. Tapos, ang kapartner ko nito is ito, tatlong chicken strips solved ng aking dinner. Kain tayo!
May nag-message na si Kabo.
Kain! Kalinaw ng cellphone. <laughs> Ayan. Ang linaw ng aming camera. <laughs> Yan, kain kami ng dinner.
Alam. Kain po kayo. Yung manunood po dyan. Pag-upload niyan, <laughs> sigurado. <laughs>
Sarap nga yung may toyo na kanin. <laughs> Tapos may ganitong salad.
Mm.
Sa atin parang wala akong nakikita ng yogurt.
Mm, no.
Hmm?
Wala, hmm, wala nga, wala nga.
Mm-hmm.
Kahit sa mga seven eleven, ano?
Mm. Pure gold nga, naghanap ako, wala eh.
Mm.
Masarap to i-partner sa prito. Kung may prito kang galunggong, tulingan na.
Mm.
Sarap siya.
Sila pala yung mga pamangkin ni nan, sila pala yung mga pamangkin ni mama na nakasama ko sa disyerto.
Sa, ay yung matataba?
Yung nak mm, nasa Jara.
Hmm. Paglalabas, yan man lagi ang kasama?
Hindi, si Mama Marin, hindi naman nila kaano-ano si Mama Marin, di ba?
Mm.
Mm.
Pag side ni Madam, yun ang kasama. Magkapatid naman dalawang mataba.
Mm. Sino umayaw sa paluwagan, te?
Ha?
Sino umayaw sa paluwagan? Naguguluhan ako dun sa mga message.
Yung pang number ten.
Kasama ni Mary?
Hindi. Yung friend ko sa Saudi.
Mm.
Ang gustong sumalo, dalawa.
Oh.
Yung pang number two sa sahod, gusto pa niya saluhin.
Mm. Mm.
Oh.
Eh, may sumalo na si Madam Ivy.
Mm.
Tapos ngayon, nababasa ni, siyempre, mga kasali doon.
Mm.
Missus Joy, pupunta yata ng Qatar.
Mm.
Baka madelay daw ang sahod niya doon.
Mm.
Kasi magbabakasyon kasama ama niya.
Mm.
Qatar yata, o ewan ko kung saan.
Mm.
Sabi niya, ibigay ko na kay Ate Berna ang ano. Ay, mamaya ayusin ko listahan.
Eh, sino sumalo?
Kay Ate Berna.
Ay, bali, ilan?
Ganun pa rin. Hmm.
Mm. Ay, bakit meron pang isang nasali ulit?
Ayaw man niya pang eleven. Gusto niya, saluhin talaga ang ten.
Mm. Bakit ba hanggang sampu lang?
Ayaw naman ng iba sa masyadong huli, matagal.
Mm. Puno ito, puno.
<laughs>
Pag hindi ako kumain ng kanin sa umaga, nasakit tiyan ko.
Oo nga, grabing gutom. Wala ba kami kinain kagabi? Ikaw, kumain ka ng kanin.
Mm. Ba, walang ko yung laham.
Wala kami kinain kagabi.
<laughs>
Alas dos pa lang madaling araw, grabe ng gutom ko.
Ha?
Grabe ng gutom ko.
Sana bumaba kayo.
Hmm?
Sana bumaba kayo, nagluto kayo ng ano, wala na ba kayong Indomie? Si ate meron, di ba?
Wala na mo siyang binigay sa mga bata.
Mm.
Hindi pa tayo nakabili ng sahod.
Mm.
Walang tira. Ay, kukunin naman akong lima kay Mary.
Ano no? Ah.
five K D. Ang buong sila sa Jigang Kawa.
Ino? <laughs> Nilalagay ko naman dito, ano lang, paminta, tsaka ito, laban, ay yogurt. Tapos ano, asin, wala na.
Paminta?
Mm-mm.
Ako ayaw ko may paminta.
Mm.
Mas masarap to pag lalo pag nababad na yung yogurt.
Bicolano ka nga, puta anghang. Ha? <laughs>
<laughs> Nakain mo yata sili.
Mm. Sarap hindi ah.
<laughs>
Buti hindi napalapat sa labi ko. Ang ganda. Tapos sa akin lalamunan eh. <laughs>
Inom ka ng liban.
Ay, utaw sa iyo ah. Pagdaming sili ah.
<laughs>
<laughs>
Kain ka ng asukal. Tanggal ang anghang.
Ano yan? Siling maliliit na.
Mm-mm.
Maanghang eh. Yan, ang pagkaanghang ko. Kung hindi ako kumain ng chicken strip, puta, tapos na ako kumain. Kinain ko patuloy ulit. <laughs>
<laughs>
At tanong mo si ate, kumain na kayo.
Ay, oo.
Hmm, ano. Oo, tingnan mo, gaya, gaya talaga daming sili yun. <laughs>
Kainin mo yung batat.
Yeah.
<laughs> Wala dito ang amo namin eh. Kaya sitting pretty kami dito kumain. <laughs> Walang amo eh. Kainin mo batat mo, oh, sayang.
Hmm?
Tama sayang soft drinks.
Yeah, inumin natin yung ano ni ano.
Ayan, nabusog na ako. Ayan. Solve na ang aming ano, panggabihan. Sabi nga, dinner, dinner, kalas. Busog na habang nag-aantay ng mga amo. Di ba? Bye-bye!